Shaquille O'Neal ni realtalk si Coach JJ Redick at LeBron James magpapababa ng sahod para sa isang legit big man sa offseason. Pero bago yan, balik nga sa ika-apat na pwesto ang Los Angeles Lakers matapos silang matalo sa Golden State Warriors sa score na 116-123. Isa itong masakit na pagkatalo lalo na't nagpakitang gilas sina LeBron James at Austin Reaves sa laban. Nasayang ang halos double-double ni LeBron James na nagtala ng 33 points, 9 rebounds at 5 assists. At si Austin Reaves naman ay nag-init naman sa kanyang 31 points, 6 rebounds at 3 assists. Bukod pa rito, nagtala siya ng 9 na 3-pointers, isa sa kanyang career best. Hindi rin nagpahuli si Rui Hachimura na nag-step up sa laban at nag-ambag ng 24 points. Sa kabilang banda, tila nag-struggle naman si Luka Doncic na nagtala lamang ng 19 points, 8 rebounds at 7 assists. Wala siyang naipasok na 3-pointer matapos sumubok ng 6 na beses. Nagkaroon din siya ng crucial turnover sa mga huling segundo ng laro na lalo pang nagpabigat sa sitwasyon ng kanyang koponan. Marami rin ang hindi natuwa sa naging rotation ni Coach JJ Redick sa laban, kabilang narito ang NBA legend na si Shaquille O'Neal. Ayon kay Shaq, hindi dapat pinilit ni Redick ang paggamit ng 9-man rotation lalo na't hindi nagpe-perform ng maayos ang ilan sa kanilang key players. Hinimok din niya na sana ay binigyan ng playing time si Dalton Knecht, isang maasahang shooter. Simula nang bumalik sina LeBron at Rui Hachimura, hindi na muling nagamit si Knecht sa rotation. Isa pang pagkakamali na itinuro ni Shaq ay ang paggamit kay Jared Vanderbilt. Kilala si Vanderbilt bilang isa sa pinakamahusay na lockdown defenders ng liga, subalit hindi siya ginamit bilang primary defender ni Stephen Curry. Sa halip, ginawa pa siyang backup center ni Jaxson Hayes, bagay na ikinabigla ng marami. Bukas ay makakaharap ng Lakers ang New Orleans Pelicans. Mahalagang maipanalo nila ang larong ito upang manatili sa top 4 ng Western Conference standings at makuha ang home court advantage sa paparating na playoffs. Samantala, ayon sa ibinunyag ng NBA insider na si Brett Siegel, inaasahang hindi kukunin ni LeBron James ang kanyang player option na nagkakahalaga ng mahigit 50 million. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na aalis siya sa Los Angeles. Sa halip, inaasahang pipirma siya ng mas mababang kontrata upang bigyan ng mas malaking salary cap flexibility ang koponan. Dahil dito, magkakaroon ng pagkakataon ang Lakers na bumuo ng isang malaking kontrata para sa isang bagong manlalaro sa darating na off-season. Maaari itong makuha mula sa free agency o sa pamamagitan ng isang trade. Isa sa mga pangunahing target ng koponan ay isang lehitimong center na makakatulong sa kanilang frontcourt tulad ni Nick Claxton na isang matagal ng kahilingan nina LeBron James at Luka Doncic. Upang maisakatuparan ito, pinag-aaralan ng Lakers ang isang blockbuster trade package na maaaring kinabibilangan nina Rui Hachimura, Gabe Vincent at isang future first round pick. Sa ganitong paraan, maaari nilang palakasin ang kanilang depensa at bigyan ng mas malaking suporta si LeBron James at Luka Doncic sa ilalim ng ring.
Samantala, may ibang opinyon ang ilang NBA analysts. Sa halip na gumastos ng malaki para kay Claxton, mas mainam umano kung kukuha ang Lakers ng isang solid na backup big man na may depensibong presensya. Isa sa mga pinakamagandang opsyon ay si Robert Williams III na isang elite rim protector at defensive specialist. Bukod sa kanyang shot blocking ability, mahusay din siya sa opensa, lalo na sa alley-oop plays. Ano kaya ang magiging hakbang ng Lakers sa darating na off-season? Pipiliin kaya nila ang isang high-profile trade para kay Claxton o maghahanap ng mas murang opsyon tulad ni Williams?